What's up mga kabayan? So naglakad-lakad muna tayo dito sa labas at maghahanap tayo ng ating makakain. So dito lang naman to sa likod ng aming bahay. Safe naman siya maglakad at syempre dala-dala natin yung Iqama ID para in case na may sita, so may mapakita tayo para syempre legal naman tayo dito. So napadaan ako dito sa may prutasan. Ayan, so madaming prutas kaya napabili ako. Sadiq, how are you?
صديق انا very good.
Para, ismak, ismak, ismak.
اسمك؟ My name is Rizko Turkey.
Ismak. Turkey?
ايه.
Aywa, Turkey. Come, banana. Bili tayo ng saging. Come, hada.
المساحة.
Hada. <laughs> Ito. Come, hada.
7 ريال.
7?
Yes.
Mapi discount?
Discount, yes. Discount 7 ريال.
Come. Kamsa, kamsa.
تبغى 5 ريال؟
Ayo, kamsa. Kamsa, ha? Naka-discount tayo. Ang daming prutas, oh. Iba-ibang prutas, oh. Ang dami, oh. Oh. Ang liliit naman ang pipino. <laughs> Sagir!
ايوه كله خيار. كبير.
Ano sagir?
يبغى كبير فيه.
Fresh.
كبير موجود.
<laughs> Ada cherry fi? Cherry?
ها؟
Ah. Kam hada?
هذا 15.
Kamastas?
Yes.
Hada wahid? Kamastas. 15?
انسي.
Aywa. Expensive.
لا اسوي صورة مدام؟
Ha?
اسوي صورة؟
La, madam. Mana pa madam? Ada video, video.
كله
Aywa. Ada post in the Facebook.
فيسبوك.
Aywa.
Okay.
Fi Facebook.
في.
Ada, check. Hindi, show para Facebook. Aywa. Kater. Kater video. At pagkatapos natin bumili ng saging, pumunta tayo sa kabilang bakala at naisip kong bumili ng parota at saka chai kasi nga namiss ko mag-chai. So tara. Chai. Kain tayo. Gusto ko kasi itong ano, parota tapos chai. Gusto ko ito kainin. Lalo na pagka alas 10 ng gabi. Yan. Kahit kumain ka na, namiss ko pa rin ito kainin.
So, thank you. Bye-bye.